Day, mga unta og saging. So kasi makarelate ani nga saging. <laughs> So di ba bongga siya? Nakita na ko ni siya sa grocery, guys, mga person. Tapos nakita na ko, gipalit dayon nako kay favorite kay nako ni nga saging, di ba? <laughs> So makarelate ani mo kaon, abot lang kasi makarelate ani magkaon og ani nga saging. Na. Tapos ituslod na to sa asukar, sugar na powder. Kay lami kini siya ituslod sa asukar kay ingon nila ituslod daw sa ginamos. So sorry guys ha, no bashing, pero di jud ko, dili ko kaon og ginamos. <laughs> Pero ko kabalo basta lami siya ituslod ani. Try ninyo guys, mapalit ani. Akong pangita nga saging, guys. Dugan mo ko nangita ani, gusto ko mukaon. Ang kapalit na jud ko. As in, lami jud siya, promise. Mga mga person. I miss na ako ni siya. For how many years? Siguro dugay na jud kay ko kakaon ani. Hindi ko maglungag. Kasi sa Pilipinas, wala ko kakita ani na maglungag ko. Wala kasi nagkakaon ani. Ambot na mga kauban na ako, ignorante man. Pero lami jud siya. Ngang kay mo kaon ani. Mga person. Naunta. Lami siya sa asukar. Mahuot na ko ning upat. <laughs> Ako yung mukha nga sa sa mukha.